Litson nga piting dakua ug handa nga persang dagana. Ug money booking nga piting ninduta. Uy, nga naman yung pakol nga mura man gitoble. Taw maayong kabuhi ug maayong adlaw kanatong tanan, mga kapakol, no? Mao kini ang pag-prepare na mo sa ika 60th birthday sa akong ugangan. So welcome to the senior citizen na. Dapit ang mga pakol, ang inyong pakol ang nagdecorate anay kay medyo may pagkabisi-bisi pa inyong pakol na awa ko sa nina, oh, pink. Ay ay kadiya. O bitaw, mga pakol, na man sa tay gamay ba? Gamay ba? Nay gamay kamahuan ba? Nya dito sa Pikas Balay, di ara luto ng litson, kagumkum lang yung panit basta ang inyong pakol na nagtanaw na naglaway, no, be, tanawan ang naong sa naglaway, be. Kuma na itong design dito sa Pikas Balay, mga pakol, adera nagtadtad na sa inyong pakol kay magluto na tagsisig o pansit. So transition dayon ta, mga pakol, kay nalubot atong cellphone, so wa taga video samtang nagluto, adire na. Amo wala nag-prepare ang mga sud ang mga pakol para ready to eat na ta ni human sa prayer ani kay sa di pa ta mag-start og kaon na mag-prayer man siya na. Unya dire ang birthday girl ay daray. Ah, mura jud budagag congressman oy.
Para mag Christmas lagi. Happy birthday, ma.
Muna na, pa-picture daw kuno siya. Ah, sige na, 1, 2, 3, smile! Pag humana na, alay na sa ikiking abot, alay na sang 1, 2, 3, smile! Adi ay sa iyang igsuon, mga pakol, na si Uncle Undoy, kaning nakasando og white ug iyang wifey nga si Tilab Love. Unya kaning tapad sa nga usa naka black, amaw kana si Uncle Nini, iyang igsuon sad ug iyang wifey nga si Ate Loida. Diya sad ang gwapa nga igagaw sa akong komande nga si Princess. Unya diri napita kay murag panggutom naman ni sila kaning krati naman ning usa. Ong sugdi na lang, brother, kay ron makakaon na ta kay murag mangrati na sila, murag kita yung sunod si Paola ni Ron.
Pagtuo, pagsalig, paghigugma, pag-alagad ng mo. Og ayaw usab
Tao daw dihing abot ang gid ang iyang surprise nga flower bouquet. Ah, pag alay na sang 1, 2, 3 smile. Wala nang agda na ta. Ah, hamag na yung mga badlang people kay panggusla na kay sa oras mga pakol. Unya, ang pagtataw na na, basta wala may tsurang litson na yama. Wala na ang resulta mga pakol. Wala na nakita ng bukog sa litson ay. <laughs> Ay, lagi ngilngig mga tungsudan, mga pakol. Ah, kanitong tirada rio, tanduay. Habang tumatagal, lalong gumagwapo. <laughs> Tay, mabuyag ka naman sa tani dapita, oy. Unya na akong kumandir kay akbangan na mo giinom ani. Ay, ay, kay pakol ka. Ah, tuwara, nabuyagan yan. Ang ulo nga murag gibutak, oy. Kaluoy mong pakol murag natublihan, oy. Oh. <laughs>
Flowers for you.
Mao na diha o mag-hangover mo sweet sweet dayon. Nya dire na ko kutob, mga kapakol, kay murag lamiin man kayo bakot kay magpaksiw. Agoy kalami sa paksiw. Unya dire ko kutob. Adios, mi amigos.